Hello guys,
Ayan guys, uh, welcome to my YouTube channel.
hello guys, uh, ito dahil sa dahil sa bubuto tayo,
Ayan, nakagala ang lola dahil sa bumuto, bumuto siya. Ayan, pagkatapos ng pagbuto niya ay naggala-gala na ang lola.
dahil sa bubuto tayo, medyo nakagala tayo dito sa kaya samahan niyo ako.
Kaya samahan niyo ako, bay. Tara!
Hi!
Ayan guys, uh, nandito ako ngayon sa ano, sa likuran ng likuran ng Tutuban Center Mall.
Uh, long time, long time. Bago.
Ayan, dito. Ang laki na pala ng pinagbago niya since na ano, natawag dito, na ngayon ako nakabalik.
Ngayon eh, yan. Mayroon na silang
Ayan, may pa may pa carnival na pala sila ngayon.
carnival ba yan? Carnival yan. May carnival na sila guys. Tingnan natin guys kung ng carnival.
So, dati every December lang yun. Pero hindi ko alam ngayon. Tara guys, pasok tayo, samahan niyo ako.
So, meron na silang mga food
Yan, meron silang mga mini food cart.
stand.
Ayan, food court yan.
May pag ganito na pala ngayon.
Ah, uh, open lang yan sa gabi guys. Sa gabi lang siya open.
So, merong malalaki kere-kere bar, kere-kere bar.
So siguro pagdating ng cellphone ko, uh, magbablog ako dyan. Pasyal ako sa gabi.
And then,
Ayan, titingnan natin kung anong mga ganap dyan pagdating sa gabi.
meron na rin silang,
Ayan. Pasok ta guys.
uy, may carnival.
Meron silang, ayan, meron pa silang pa, ano, patrin.
Oo, may kariton sila, may kariton. Yan.
Ayan. Ang tawag dyan.
Ang laki na pala ng pinagbago talaga ng Tutuban.
Ayan, yan yung ano, yan yung, yan yung nasa may, dati guys, ano yan eh, uh, parking lot lang siya dati.
Yan. Ano yan? Kabayan Carnival. Carnival sa Tutuban. Yan.
Nung kapanahonan pa ng ano, ayan, Carniva. Carniva. Nung kapanahonan pa ng Tutuban lang, solid pa ng Tutuban.
Yan, meron silang pa.
Ah, parking lot yan. Pero ngayong naghahati na ang Ayala Mall at saka Tutuban Mall.
Yan, meron na silang paganyan.
Ah, may forty-nine percent na natitira ang ano, ang Tutuban Mall.
All over down.
Mas malaki na ang share ng ano, ng Ayala is fifty-one. Yan guys, mga ride ng mga bata. Yan, ride siya ng mga bata, ah, tawag dun.
Uwi na.
Yan, di ko alam kung anong tawag dyan. Tapos meron din silang ma maliit na Anong tawag dyan? Di ko rin <laughs> alam. Lahat na lang di ko alam.
Sa tagal ko nang di nakapasyal sa Tutuban. Ngayon pala ang kaganapan.
Yan. Meron din silang, yun sa bandang dulo, ano yun? Parang ano, parang pool siya.
Marami pa silang pakulo.
Parang mingming pool.
Ayan.
Ayan.
Meron silang paganyan. Pang kids lang guys.
Lapitan natin.
Tingnan mo yung ano
Sa bandang gilid naman, meron silang, ayan yung mga palaro na meron sa ano, sa Tutuban.
Meron pang pa-swimming si baby, si mga baby dito. Yan. Oh, ride, ride.
Ayan. Sa mga hindi update guys, dyan, pwede na kayong ano.
Yan.
Ayan, meron pa silang pa ano, tawag dyan.
Ride, ride. Ride, ride.
Lahat na lang di ko alam.
Ayan, may maliit pa na ano.
Yan. <coughs> Lahat di ko alam.
Maliit pa na uh, mingkol.
Yan.
Yan, may maliit na mingkol. <laughs> So cute.
Ito rin hindi ko rin alam, water, ano ba yan tawag dyan. Mababaw lang guys, hanggang ano, hanggang tuhod yan.
Yan yung Tutuban guys.
Hanggang tuhod lang yan. Ayan yung Tutuban Center Mall. Oops. Yan, nasa likuran siya. Yan. Hindi pa din naman inalis ng Ayala yung pangalan ng Tutuban. Pinaganda pa rin naman. Mas sikat na kasi ang Tutuban. Pero ano na yan, ah, pagmamayari na siya ng ano, ang fifty per, fifty-one percent ng Tutuban Mall is pagmamayari na ni Ayala. Kaya medyo ano na, medyo high-end na yung mga quality ng mall dyan. Unlike sa one six eight at saka nine nine nine, talaga totaling ano, ah, wala, bara-bara system. Diyan sa ano, sa Tutuban, medyo ano na, medyo may kahigpitan na, lalong-lalo sa B I R. Kahit mga exhibit. Ah, kilala kasi ang Tutuban sa mga exhibit. Yan. Yan, ganyan siya guys. Riding-riding lang. Yan. Riding-riding lang ang lolo kasi wala pa silang ano. Wala pa, wala pang gaanong ano, customer. Kaya ride-ride lang muna. Tapos, dito naman sa bandang dulo guys.
Ito ang likuran ng
Yan yung mga building sa likuran ng ano, Tutuban. Doon ako, doon ako banda sa yung may orange na yun.
yan ah.
Tutuban Center. Yan.
Wow.
Yan yung tinatawag na uh, Center Mall sa Tutuban. Dahil ang Tutuban may tatlong building before.
Laki na pala
Cluster building, uh, Center Mall at saka Prime Block.
six eight guys.
Yun guys, yung dalawang building na yun na mataas. Yan yung ano, one six eight.
Dalawang building na yun.
Yan. Ang one six eight kasi guys, may ano yun, may malaking tore. Tapos sa baba, uh, mall. Mga Chinese ang nakatira.
Gala tayo ngayon dahil Dahil, dahil <laughs>
Ayan. Ah, meron naman dito, uh, ano bang tawag dyan?
dahil akala ko ay walang kaganapan.
Nasa loob guys ang mga bata naglalaro dyan.
Election pala, so nagmamadali ako.
Parang boat siya, boat ni ano, no, ni ni Pirata.
Ayan guys.
<laughs> Alam niyo ba yung ano ng pirata?
Yun.
Ayan.
Yan sa may likod.
Di ko alam guys bakit ang hina. Tapos yung nasa likuran guys, ano yun, oh?
Guys.
Ah, mga food court.
Siya, ah,
Food, food court yun dati pero hinaluan na nila ngayon ng mga exhibit. Ah, may mga mabibili kang mga kung ano-ano dyan guys. Open yan sa gabi guys.
uh, building sa
Sa gabi lang siya open. Start siguro, ah, start siya ng six.
yan.
six. Yan yung tinatawag nilang night market.
Nakaikot ang lola, nakakuha ng pampa.
Yun. Dati, dati matagal ako sa night market na ano, na tawag dun, na assign.
Palang mga ayun pa oh.
Tapos, ah, night market ako na-assign.
Marami na ngayon.
Tapos, tawid, ah, pasok ako sa nine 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 ng twelve ng hapon.
Dati kasi guys, nung kapanahon nagtrabaho pa dito sa Tutuban, sa mall, ah, parking lot.
Tapos, lipat kami sa, lipat kami sa night market ng six.
Itong kabuuan na to is parking lot.
Kasi six na, five thirty
So, si Ayala Mall, kasi
nag-o-open. Pero ngayon, ano, dati walang laman yan guys, pero ngayon punong-puno na siya, nakita ko.
bahagi So, yan yung
So, sobrang laki na ng pagbabago ng ano, ng,
Tutuban. Partnership ni Ayala.
ng Divisoria, ng Tutuban Mall.
Dati na parking lot to.
Kung dati-rati eh parking lot lang, ngayon meron ng mga carnival na nakatayo.
Gawa food court Dati bakante pa yan.
Tapos yung food court nila dating empty, ngayon po yung punong-puno na nakita ko.
Ngayon pa lang.
Yan.
Mga maliliit na tawag
Sobrang ano na, malaking improvement na, na nagaganap
ah,
sa ano, sa Tutuban Center Mall.
yan, medyo malabo ang tingin ng mata niyo.
Ewan ko kung anong <laughs> dinadaldal-daldal ng babaeng yan dyan kasi ano.
Ayan guys. So,
Hindi ko kasi alam guys na wala palang boses yung aking phone.
tayo.
Ano daw?
Ikot-ikot po. Ayan.
Yan. <laughs> Ayan. Ayan na yung mga ano, as you can see, yan yung makikita yung nasa likuran.
Sarap ng
Ganyan na yung ganap sa ano. Ayan, may mga ano, mara-, medyo marami-rami na rin yung mga ano, palaruan nila.
nakagala ang lola, no?
Ayan. Ikot-ikot pa tayo. Yan, sliding yata yan.
So, ang ganda nung
Ayan yung, oh, yung, yung likuran, ang dami ng mga building na tumayo, nakatayo. Parang ang bilis lang, parang kailan lang. Parang ilang taon na ba ako dito sa Quezon City at biglang nagdamihan na yung mga building nila.
gala po tayo sa loob. Sa ngayon, dito Na lang tayo sa
Yan yung likuran ng ano, ng Tutuban Center Mall.
enjoy enjoy the lang.
Dito yan banda sa may P N R. So ayan na guys, balik tayo sa ano, nandito may mga may mga ano na sila, customer, may mga bata na naglalaro, oink oink. Yan, paikot-ikot lang sila dyan. Ayan, sige, ayan, oy, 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 ayan, sige, paikot-ikot ka lang dyan, bibi, ah, hanggang mahilo ka. Sige, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ah, hindi siya marunong mag-, mag-drive. Sige, ganyan, bibi. Iikot-ikot na lang, iikot-ikot mo na lang hanggang sa maubos yung oras. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ayun, nakatakas na yung isa. Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ayun, wala pang, yung isa namang tao dyan, wala pang ano, wala pang customer. Ayan. Oh, takbo-takbo ang biti. Ah, takbo-takbo lang. Yan. So, ayun guys, may nakita tayong mga stuffed toys. Puntahan natin kung ano yung ano, kung ano yung larong yun. Ayan. Ah, wala pang customer si Lolo, kaya tayo-tayo lang muna. Tingin-tingin lang. Halika na anak, wala tayong pera. Dito na lang tayo manood tayo kay ate. Manood tayo kay ate na nag, nag palangoy-langoy dyan. Oh, oops. Yan, galing na nung isa. Galing na niya mag-drive. Ayan, dito na tayo sa Stop Toys. Sino ba yan? Si Pikachu? Ano ba pangalan niyan? Pika Pikachu? Ikaw ba yan? Pika Pikachu? Ayan, ang lalaki. Puro ulo lang ng ano, stop toys. Ang makikita mo. Ah, may ano, may bola. Kailangan mo siyang i-shoot. Ayan. Ah, so kailangan, yan, kailangan mo, pag na-shoot mo yung isa, dapat ma-shoot mo yung ano, yung dalawa bago mo makuha yung ulo ng stop toys. Yan, di ba? Yan, halimbawa natira yung isa, pag na-shoot niya yan, tapos yung isa, ma-shoot din niya. O yan, kung pag na-shoot niya, kuha na, kuha na niya yung ano. Ay, wala, sayang, sayang, ah, sayang. So, narinig ko lang medyo may kamahalan, pero hindi ko, hindi ko na tinanong kung magkano. Anim na bola, guys. Kailangan ano, kailangan magkasunod yung dalawa.
Ah, dito naman, extreme shoot. Sa ano, bola yata yan, basketball, i-shoot mo, i-shoot mo ang ball. Ayan. Ito naman guys, ayan, yung mga building na yan, yan yung one six eight sa ano na yan.
Climbing, climbing, climb and running number if you want to, if you want to become a soldier, something.
Harap na siya ng ano, ng Tutuban. Ito naman guys, kung gusto mong mag ano, gusto mong mag-military ang iyong anak, mag-army, mag-police.
You feel to do sport.
Yan, dito siya nababagay.
Shopping, training, training.
Pwedeng dito siya umpisa mag-training-training yan. Gapang-gapang, takbo-takbo, akyat-akyat ang ginagawa dyan. Wala pa rin siyang ano, customer, kaya tayo-tayo lang.
Then, meron pa dito, hindi ko alam kung anong tawag doon. Ah,
At meron pa ditong another na stop toys. Ano bang klaseng laro to? Tapos dito naman meron ding parang ring siya. Di ko alam kung ano, anong gagawin dyan. Ma'am, wala, wala pa kasing tao guys. Yan. So, yan silang dalawa.
yan.
Wow, sana all.
Tawag
Nakakuha, nakabitbit. Wow, sana all. Ang ganda, kulay pink. Kulay pink. Yan. Tahimik pa, hindi pa gaano kaano. Ayan, pero dyan, kain na kami ni Dandan. Ah, yan yung anak-anakan ko sa ano, sa nine nine nine. So guys, ginabi na ang lola, kaya yan, pauwi na. Kagagaling ko nag pure gold. So yan yung makikita natin guys sa ano, Tutuban sa nine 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 pag ano, paggabi. Pero hanggang ten lang yan dyan guys. Unlike sa Tutuban Night Market hanggang madaling araw. Pag marami pang customer. Pero pag wala, yung iba twelve nagsasara na. So yan guys, maraming salamat. Sunod, abangan nyo yan.